Gigiba ang ekonomiya ng bansa kung tuluyang iboboykot ng China. Yan ang babala ng Employers Confederation of the Philippines sa mungkahi ng Senadong tigilan na ang pagtangkilik sa mga produktong Chino dahil sa sigalot sa West Philippine Sea. Ayon kay Sergio Ortiz Luis, Pangulo ng ECOP, biggest trading partner ng Pilipinas ang China, habang hindi naman iindahin ng nasabing bansa ang pag-isnab sa kanila maliban sa produkto ng iron ore. Payo ni Ortiz Luis sa panayam ng DZRH, okay lang manakot pero dapat ay calibrated pa rin ang boycott o yung endgame nito.
Eh, nakakatakot. Pagka tinatanggalan mo ng option yung kabila, nauubos din yung option mo.
Oo.
Pagka nagkaroon ng ganyan. So, medyo hinay-hinay. Ika nga, at maganda rin yung nananakot, pero <laughs> baka hindi natin kaya panindigan yan.